Wag na wag mong gagawin ang tatlong bagay na to kung gusto mong pumayat.
Unang-una, umaasa ka na papayat ka sa healthy food choices mo.
Yes, tama naman. Nutrients wise, kailangan talaga yan. You are what? Mindful of what you're eating. Piliin mo yung mga healthy options, healthy food choices, meat sources mo, gulay, prutas, tama po yan. Pero listen, at the end of the day, if hindi nyo binibilang yung total calories na kinakain mo, hindi ka pa rin talaga papayat. Kahit sabihin mong healthy yung kinakain mo, if naka-maintenance or caloric surplus ka, hindi po tayo papayat. That's the reality, mga boss, madam. Ang pagpapayat po is number one game, calorie in, calorie out. Number two, mga boss, wag na wag mong ibabagsak ng todo ang calories mo. Like for example, one thousand calorie deficit or eight hundred calories. Mga boss, madam, ang tanong, bakit ka ba nagmamadali? <laughs> Ang downside niyan po kasi mga boss, babagal ang metabolism mo. Kasi tatanggalan mo ng rason yung stomach mo to digest food. Kasi nga, wala ka nang kinakain eh. So babagal yan. What's important is that you need to eat more on caloric deficit with the right volume of food para pasok sa total calories mo while you're still speeding up your metabolism. At pangtatlo mga boss, wag na wag mong gagawin, wag na wag mong itutudo lahat ng energy mo sa cardio. Maglaan tayo ng oras sa pagbubuhat. Then, cardio is a tool to burn calories. Wag niyo po akong minama-, mini-misinterpret doon. Tama po yun. Pero, if you're doing too much cardio at konti lang ang muscle mass foundation mo, you're gonna burn pati muscle mass foundation mo. Kasi nga po mga boss, you are not doing a resistance training. Mas effective po mag-burn ng mas maraming calories in the long term. Yung muscle mass na pagpapaguran mo ngayon, okay? Dahil nag-build ka na ng muscle mass, you're gonna burn more calories. Yun po ang reality mga boss. So hanggang dito na lang tayo mga boss. Comment down below kung gusto mong matulungan kita sa fitness journey mo para di ka na mahirapan.